Para mas maintindihan natin, sino talaga magbebenepisyo dito? Employers? Yung kanilang mga empleyado? O halimbawa, yung mga nagbabayad ng sarili nilang tax pero hindi employed? Kanino ang benepisyo nitong tax-exempt ceiling na ito? Kasi medyo nalito ako eh.
Maganda yung tanong mo, Cha.
Nung binabasa ko siya, parang it seems like hindi sa amin directly yung benefit, kundi sa mga employers na nagbibigay ng ganito sa kanilang mga empleyado.
<laughs> Hindi. Hindi po para. Correct. Ang makikinabang lang dito, yung mga empleyado na generally sila yung mga minimum wage earners or rank and file na pagkakalooban ng employer nila. So ibig sabihin, kailangan empleyado ka. Hindi pwedeng self-employed, hindi pwedeng professional kasi wala ka naman de minimis. Ang tumatanggap lang ng de minimis, mga rank and file employees. So kung ipagkakaloob ng mga employers nila, ng mga kumpanya, ayan po, sila po ang magbebenepisyo. Kaya nga sabi ko, welcome development to kasi targeted. Ang talagang magbebenepisyo, yung maliit ang sweldo. Pero discretionary kung ipagkakaloob ng mga employers.
Oo. So again, hindi pa rin sure kung magbebenepisyo yung maliliit na empleyado kasi depending kung may ganito ba sila sa loob ng kanilang opisina. Tama ba?
Oo, kung may budget. Unang-una siya kung may budget. Kasi kahit tax-free yan, kung walang budget yung employer or sadyang madamot lang siya, joke lang, o sadyang ayaw lang nila. So, hindi kasi siya mandatory eh. Yun yung gusto kong i-highlight doon.
Oo eh.
Maganda yung policy, pero hindi po siya mandatory. Hindi pwedeng utusan ng gobyerno na dagdagan mo yung rice subsidy.
Hindi inoobliga.
Hindi pwede. Kasi de minimis lang siya talaga.
Oo. Eh, kaya nila inilalabas to dahil nga dun sa gigil ng mga tao na ayaw na muna namin magbayad ng tax dahil sa mga nangyayari ngayon. Eh kung hindi sure kung magbebenepisyo yung maliliit na empleyado, tas hindi rin kasama yung mga professional sa magbebenepisyo, bakit ito ang isinusulong?
Number one, kasi wala, minimal o halos walang impact sa revenue collection. Tandaan natin, ang DOF maingat sila sa tinatawag nilang revenue loss. Kasi nga, tulad ng panukala ni Senator Tulfo yung sa 1 month income tax holiday, posible talagang madagdagan ng utang natin o mamroblema ang ekonomiya kasi ang isang buwan na collection is halos nasa 100 billion na income. Imagine mo, i-give up natin yun. Plus, may disproportionately benefit yung mas malaki ang kita o yung mga ultra-rich. Kasi yung mga almost 20 million na siya ng ating mga empleyado, kung hindi minimum wage earners, exempted under the train law. So pag nag-holiday ka, walang benepisyo sa kanila. Kaya masarap pakinggan siya, pero hindi majority ang makikinabang sa income tax holiday. Ang tanong ngayon, anong kailangan natin? Ayan. Ang suggestion natin, itaas yung personal exemption kasi yung mga middle class or middle income earners makikinabang.
Ayan, oo.
Right now, under sa train law, ang income tax exemption nating lahat, 250,000 lang. Ang panukala ni Senator Gatchalian under sa Ginhawa Bill na hindi na pag-uusapan pero na-file niya na to, 400,000. Ang panukala namin hanggang 500,000 itaas natin. Pero wala nang bawian. Permanent nang half a million ang tax exemption. Kasi dapat ang goal ng gobyerno, hayaang kumita ang mga mamamayan hanggang 1 milyon nang walang buwis.
Total, hindi naman nila kayang ipagkaloob lahat ng serbisyo at pangangailangan natin. Hayaan nilang kumita ang mga ordinaryong Pilipino hanggang 1 million. Pero mahirap yun ang biglaan. So ngayon, dahil may issue tayo, sinasamantala natin to para mag-compute ang DOF, ma-impluwensya natin sila na itaas yung 250 to 500,000. Kasi po, nung pinasa siya ng 200, nung 20,000, nung 2018, yung value ng 250,000 right now because of inflation, nasa 190 na lang. So dapat itaas talaga yung personal exemption. Yun ang panukala natin na mas magbebenepisyo ikaw, ako, o yung mga middle income earners. Kasi ulitin natin, ang mga minimum wage, ang 250,000 and below, exempted po sila under train law. Walang impact ang tax holiday. At itong tax-free benefits, discretionary ng employer. Although magbe-benefit ang mga low-income earners. Kasi nga, de minimis yan.
Oo.
Pero maximum of 20,000 pesos lamang po sa loob ng isang taon.
Oo.
Kung ipagkakaloob pa, hindi pa tayo sigurado doon.
So, oo.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.